Yan lang pala yun. <laughs> Yan lang pala yun guys. Akala ko na palangitan na guys.
Baon eh.
Doon.
Oh, masarap, masarap sarap na sinabaw niyan guys. Matamis-tamis.
Adlawan yun. Nakuha pala talaga yun guys.
Dito, dito sa nakakiling to.
Pero wala pa siyang ano. Wala pa siyang ano, talim, ano, taling.
Hmm?
Ay, ilaw ko pala. Kaya, papunta na wala ilaw. Baka mayara pa dito.
Hmm.
Ilaw.
Hmm. Oh.
May lang. Parang masira. Para siguradong swertihin tayo.
Huwag kang magpapasabit ha.
Ayan.
Huwag kang magpapasabit yung paa mo. Itaas mo dahan-dahan, layo ang paa mo. Ah, putulin ko na.
Kita mo guys, ayun oh. Guys oh, ayun oh.
Sige na, ibaba mo.
<laughs>
Huwag kang magpapasabit sa paa.
Kita.
Sayang eh.
Ingatan mo ang paa mo.
Kita sala ko.
Huwag kang matakot. Wag, wag, wag. Ako.
Kalutin ko na, kalutin ko.
Ay, hindi ganyan.
Ikaw daw kalot.
Ay, huwag mo ilalakas ang papunta sa iyo. Pag tumuplis ang tama mo niyan, yari yung mukha mo niyan.
Sumabit pa.
Hmm, yun na. Hmm, huwag lang.
Ay.
Hindi paakyat ha.
Yay.
Hmm. Huwag niyong paakyat ang banat mo.
Kapitik, pailalim.
Pasibat pa ilalim. Huwag ganun ang kalot. Hindi pa ganyan paakyat. Pasibat pa labas.
Sa ano ang nakuha ay.
Oh, kalot. Pat palutayin mo na.
Hanapin mo yung
Oh, biglayin mo.
Maya maya.
Oh. Oh, bilis. Bilis na. Na, naiyak.
Eh, sala pa ang puang.
Ano tayo? Hataw. Oy. Oh, hataw, dali. Ayan, ganun lang.
Yun na yun, nasabi ko pala sa iyo guys. Yun yung naga nagapitik-pitik kahit paano. Putulan natin to. Tuloy na ito eh.
Pitik-pitik na tayo. Nagdulog tayo galing. Man.
Umula na nga ni oh.
eh, eh, ano mo?
Hinahayaan mo ulan. Tingnan mo yung laban mo dyan.
Laban ito at tuloy ang kilbit nito. Ano nahila guys? Wala na nahila.
Bato na naila. Bato na.
Hmm, sigurado na, bato na yan.
Tuloy ang laban dito guys, kahit naulan.
So, mas mas malaki ang kumain. Yeah, <laughs> pinutulan. Grabe, kalaki siguro niyan, no? Kumain.
Mga ba yan?
Ano isda yan?
Ibang isda yan.
Ano yan? Ah, uh, nakaw ni, nakakuha na tayong ganyan. Bangrus kung tawagin.
Bangrus. Ulo na lang tira.
Arya.
Tablos ka.
Para mapurol na.
Ah, uh, yan. Lutaw na. Lulutaw pa. Ito ang pinakamalaki.
Wala mo sabit. May malaki pa dyan mamaya.